Eh mga idol, nandito tayo sa Bocaue, Bulacan at unang biyahe natin sa ating truck sa pangalawang dukot. Ngayon, chichikapin po natin ang ating truck kasi para masigurado natin kung may tulo yung mga diesel at langis. Ayan, for today's video mga idol. Ayan, magandang magandang umaga, hapon man sa inyong lahat. Tara po at tingnan natin ang ating truck. Tataas natin ang ulo mga idol. Tataas natin mga idol ang ating ulo. Tara! Ating helper, taas natin ulo kasi chichikapin ang ating painante. Papanda rin natin mga idol, tingnan natin yung makina kasi may tulo. Ayan oh. Tingnan natin. Tara, taas natin ang ulo mga idol. Ayan mga idol oh. Ah, sige. Sige, taas. Ah, bigat mga idol. Sige, kaya mo? Okay. Eh mga idol, nakita, ah, tingnan natin yung ating makina. Mamaya boy, pag ano, pandarin mo ha. Tingnan ko lang yung taas para makita natin. Sana tumagal mga idol ang ating truck at hindi na uh, mamalya-malya at hindi na maghalo yung langis at diesel. Eh mga idol, yung nakikita nyo, ay yan ang ating pinag ano yan, pinagawa ang injection pump. Nagkaroon tong problema mga idol. Kasi ano ang tawag ito? Yung guma niya ay sira na. Ngayon, papaanda rin natin sa ating painante para makita natin kung ano ang may taga sa ilalim at kung saan ang gagaling. Pandarin mo boy ang ating makina boy. Pandarin mo. Susiyan mo lang boy. Uh, sapakan mo yung silinya, silinyador. Dito ka maganda. Dito. Ayan, para matuto yung painante natin pagpapaandar. Sino yung magpapaandar ng babae. Sapakan mo daw silinyador kasi nag-i-airlock po yan. Hindi bumalik sa dati yung...
Baka bumaliktad ako dito, bo.
Ha? Hindi bumalik sa dati yung ano yan. Yung ano na injection pump, pag in-start mo, pag hindi mo inapakan, nag namamatay. Hindi, okay lang yan. Sige, start mo. Start. Sasapakan mo silinyador ha. Ipitikin mo. Sige. Papa, papa, bitaw. Bitawan mo, sige. Start. Dinan mo, dinan mo. Bitaw, bitaw, bitaw. Tama na. Ngayon, titingnan natin mga idol kung may tagas ang ating makina. Bitaw mo ya, bitaw mo ya. Ayan. Okay na, bitawan mo. Okay na, boy. Mga idol, pataas yung ulo. Boy, bitaw na boy, baba na. Okay na yan. Oh. Kasi mga idol, ah, uh, ito po na-vlog ko na nung nakaraan. Nakadalawang dukot ito mga idol, ah. Dalawang dukot. Ito ating makina.
Ayan. Sama sa vlog ah. Ha? Meron na rin mga idol, titingnan ko lang yung makina kasi nagbayad na ako kanina. Nagbayad na ako kanina. Sama ka sa vlog.
Wag, huwag mo ako sama.
Ayan mga idol, papainitin ko lang yung makina kasi titingnan ko kung anong may tulo sa makina. May tulo ka ba?
Ay, idol!
Tulo? <laughs> Ilan hangin? Hindi mo nakita. Ito mga idol, oh. Meron siyang tagas. Ayan, oh. Tingnan mo nga boy kung ano natagas sa taas. Kung ano natulo. Ay, kung ano nga natulo sa taas ng makina. Yan sa babaw. Hindi ka tumaas ang tulo. Yan. Papakita natin mga idol kung anong natagas. Ang problema mga idol, hindi ko pala na-check yung langis. Okay naman yung mga idol. Tingnan mo maigi kung anong natagas. Ay, shoutout po sa mga driver dito sa Bocaue, Bulacan. Ano? Meron? Ha? Ano nakita mo? Ano nakita mo? Yung mga ano, yung mga linya ng hose. Yung mga li pagitan ng mga linya ng hose, tingnan mo. Yan. Ito mga linya, ganito. Yan, yan, yan. Taas yan. Kasi may natagas sa akin babae. Wala? Wala daw. Pwede na natin. Oh, wala. Patay. Ba't namatay? Wala. Ito ang problema kasi hindi na naibalik sa dati yung ano, namamatay. Mamaya bombahan ko boy ah. Basta wala yung lakas ng makina. Dati hindi naman to ganito. Kailangan mong bombahin. Hmm? Nagkakaroon ng ano, ng hangin. Yung ibig sabihin nagkakaroon ng hangin, yung linya ng hose, ah, linya ng diesel. Yan. Start mo boy. Pag nag-start na, bitawan mo susi ha. Apakan mo sila niya doon. Dito lang mga problema mga idol, hindi na ibalik. Sige, start mo. Hindi na ibalik yung ano ng injection pump. Hindi to dati ganito. One click to, hindi na mamatay ang ano. Ano ng makina. Huwag mo gagalawin ang kabyo ha. Apak, apak ko. Okay na, okay na, slow. Okay na boy.
Ang problema, nagwigil. Ano nangyari? Ba't nagwigil? Ano nangyari? Ha? Nakaapak yata doon? Nakaano doon?
Binitawan ko na doon.
Bakit gano'n?
Ulitin ko.
Ha? Nagwigil yung ano ng makina. Tiga lang, tiga lang. Ano nangyari? Sige, start mo nga. Ito lang mga idol. Sige, start mo. Nagwigil yung ano yan, makina. Down, down. Mapakan. Mapakan, hawak mapakan. Nagwigil eh. Kaya pala, tingnan natin mamaya. Yan mga idol, tingnan natin kasi nagwigil yung makina. Yan mga idol, dito kami sa garahe ng Bocaue, Bulacan. Sa Bocaue. Nagwigil no? Naka, napa, nakaangat yata yung silindor doon. Ha? Nakaangat? Nagwigil eh. Kasalanan pala nito oh. Eh mga idol, ah, ano, sana tumagal yung makina. Ating truck. Para makabiyahe tayo ng tuloy-tuloy. Ipan mo ba ito, big boy? Ipan mo para muna natin yung makina. Para ano, ito mga idol, nung ginawa yung piston pump ay masakit sa mata. Pero nung bumalik, nawala. Pero ngayon, eh, nagkaroon na naman ng ano, na sakit sa mata yung ngayon malalaman natin kung ano.
Uh, sana di na mag-aberya yung ating unit. Kasi mga, mahirap mga idol kapag walang ano yan, walang pinagmamaniwa, nakatambay tayo sa garay, wala tayong kita, kawawa naman yung ating ano, uh, pamilya. Kasi dito lang tayo naghahanap buhay sa truck. Kung mawawala ang ating kita, kawawa naman yung ating mga anak. Patayin muna natin mga idol at para mawala yung ingay. Ayan. Sana ay tumagal mga idol ang ating makina pag gagawa nito. Shout out po sa mga nagawa nito, sina Kuya July, sa, sa, sa kanyang mga alalay, ang mga nagtipo ng ating makina. Shout out po sa inyo. Mga bait naman po yung mga mekaniko. Kasi nagkaroon lang lang po ang problema sa piyesa. Kung malaman po kung sa piyesa o saan. Sana po ay tumagal ang ating idol. Ayan po, shout out po sa mga driver po. Ay mga idol, pinabuhusan ko lang ng tubig yung ano, yung ano yan. Ano to boy? Para matanggal yung mga diesel sa ibabaw ng mga ano, vacuum pump. Para malinis. Tapos patutuyuin ko para malaman kung saan kung may tagas pa ang ilalim. Ayan, para makita natin. Ay mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, okay, paki-subscribe po ng aking page, Bicolano Vlog two point two one zero ah, zero. Pala mga idol. Ayan. Di pala natin na ano, bago pa rin, nasukat yung langis. Para malaman natin kung saan si David. Yung ating Okay na, boy. Tapos pa, andarin mo ulit, boy. Andarin mo ulit. Ayan po yung driver, oh. Bilisan mo, driver. Yeah, sige, pitikin mo lang. Bilisan mo lang. Ayan, okay na. Ano? Ay, okay. Okay daw. Para matuto yung ating pahinante. Bago konti-konti. Eh mga idol, uh, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you, thank you mga idol. At, at okay naman po ang ating makina. Wala naman po ako nakita problema. Kaya shout out po. Bye bye po sa inyong lahat. Thank you, thank you mga idol. Thank you po.